Mga kabady, welcome po ulit sa ating channel. Yan, i-share ko lang po sa inyo yung nabili kong napakamurang halagang mantika at sabon. Sasabihin ko po sa inyo kung magkano ang price nito. Pero bago ko sabihin sa inyo, mag-intro muna tayo mga kabady. Yan mga kabady, oh, yung mantika, dalawa yan na. Dalawa na pong bote yan, oh. Ang isang bote, 1.5, bali 3 liters yan. Alam niyo po, naghahalaga lang yan ng 1.490 baisa real. Yan po, 1.490 Omani real po. Sa pera natin siguro mga 180. Yan. Tapos itong sabon pong Sharp, alam nyo nabili ko sa 2.4 po yan. At 2.4 kilo. Nabili ko lang po yung isang bag na ganyan ay 700 baisa. 790 baisa po. Sa halaga, naghahalaga sa atin ng mga 90 pesos po yan. Sa Philippine peso po yan. Oh. Tatlong piraso po yung nabili ko mga kabady yan. Oh. Napakamurang halaga po yan. Oh. Tatlong piraso na yan. Kung bibili natin sa Pinas, napakamahal po yan. Oh. Nag-sale po dito yan sa Ken's Hypermarket po, sa Al Quoz Muscat Oman mga kabady. Share ko lang po sa inyo mga kabady para may idea po. Pampakargo na rin po. Kulang pa po yan. Bibili pa po tayo ng kape, coffee mate, Milo, at dagdagan pa natin yung mantika yan pag ano pa, pag may budget ulit mga kabady. Yan, share ko lang po sa inyo. Alam nyo po, naghalaga lang yan ang lahat ng yan o, naghalaga po siya ng 4 real 475 baisa po yan. Sa pera po siguro natin mga 600. Kung ko-convert natin sa pera natin, medyo mahal po mga kabady yan. Pero pag dito po sa Oman, napakamura na po mga kabady yan. May tatlong sabon ka ng ano, tapos dalawang mantika mga kabady. Yan, share ko lang po sa inyo mga kabady. Paano, hanggang dito na lang po ang ating video. At kung hindi po nakakaabala sa inyo, muli ako maglalambing sa inyo. Please, don't forget to subscribe, like and share po. At malaking tulong na po yan sa ating channel mga kabady. Paano, hanggang dito na lang po at palagi tayong mag-iingat. Thank you for watching. God bless everyone. Love you all mga kabady. Bye!